Good morning, guys. So today is Thursday and I have a seven thirty class today, so that's why nimata mi og sayo sa akoang boyfriend. And time check, it's five forty-nine. So nag-prepare siya karon for my pangligo. Okay, since bugnaw man, so kailangan ko bugnaw ini na tubig. And yes, before anything else, I just fixed our bed. So since siya man ang nag-prepare sa akong pangligo and nag-prepare for my breakfast, so ako ang nakataka to arrange our bed or to fix our bed. So just like that. So, man ako fix sa bed and gonna take a bath na kay malate na sad ko, traffic pa kapag morning. So yeah. Done taking a bath and now magplansya na ko sa akong uniform, guys. Dito na. Gumot siya, so gamiton nato si Hodek. Wait lang. No, sa ko gumot akong uniform. Na. So ito na siyang plansyahon. Go. Yan na na siya. See? Okay. Okay, diba? Ito na siyang plansyahon. Kana kung ganapot ang tubig is down na siya para mas muhumot ang akong uniform and mainit na ko mag-perfume. So, kasi Hodek, guys, look at that. Mm. Manok, manok ko sa atubangan, guys. So, dahil sa likod, tanaw ninyo siya siya kagumot. So, gamitan nato siya steamer. Wait lang. Ano na siya ginainan. Make sure na makuan ninyo siya sa water. And ayaw kay ninyo siya. I mean, ayaw mo kaduol sa kanang baba niya kay init gid siya, like makapaso. And wala ko magplansya sa uniform. Akong uyab is nag-prepare na sa akong pamahaw, sa akong bata. Ug sa akong vitamins ni Elian. Gatod ko na niya sa school, guys. And since isa ra akong klase karon, seven thirty to ten thirty, maghulat na siya sa ako sa school. So, unya nine p m, work na sad nako. So, there. See? Dapat na siya water, dili siya mahapton sa iyang ano. Kung nakachalo ko nga nga plansya ka, dili masunog imong sanina, guys. Unlike sa katong isa nga pag madugay nimo siya, masunog imong sanina. Mama na nako siya plansya. See? After na syempre, ang skirt na sad, wait. Kagumot akong sayal. So, ito na siyang plansyahon sad. I-try pa nako kung sayo, guys, kung maigo pa siya sa ako since dako na jud akong iyan. Ang gitangkasan na nako siya kay nakatay na siya sa side later, uh, sa side before kay medyo luag, but now let's try. See, na straight na siya, dili na siya gumot like before. I mean like kanina. So let's try it on. Hold on. So here. Try na to siya. Maigo na to siya. Let's try if maigo na ba. No. Okay. Yeah, not bad. Maigo siya. Gitangkasan ako diri. So, let me continue my preparation sa it's time check. Malate jud ko ani, guys. It's six twenty, ay no.
It's six twenty-six na. And we need to leave before seven kasi seven thirty akong klase and lagi traffic. So, hold on. So, I'm done doing my skin prep, toner, and cream. So, now magkaon sa ako, ako mag-sunscreen and all kay mag-toothbrush pa man ko pa magkaon na mag-inom sa akong vitamins and sa akong milk. So, my vitamins for today, this morning, it's calcium and I have here Omega Block here. Dako kaayo ni siya, guys. So, mag- medyo maglisod kog tulon. So, kailangan nako siya parisan og water. And yeah, I'll be back. So, hi guys, wala na ko katiwas og vlog. I mean, video ganina ko gadali na ko. I'm running out of time na, it's six fifty-six. Unya, traffic lagi yung motor eh. Pero I'm done doing my uh, makeup look for my for today's video. And there. Ano na siya. So, yeah, magdali na ko kay. Malit ako, bye.